Ang mga lalaki galit sa malalandi, pero kapag sila ang nilandi, abot tenga ang ngiti. Ang lalaki kapag tamang hinala, kadalasan sila ang may ginagawa. Pero kapag ang babae nanghinala, di man eksakto, madalas konektado. Ang mga babae pag nasaktan, mas nagiging matalino, maganda at matapang yan. Kaya kapag iniwan mo siya, mahirap na yang balikan. Pag may babaeng gustong agawin ang iyong asawa, ipaubayo mo na dahil ang tunay na responsableng ama ay hindi maaagaw kahit nilalandi pa. Kaya tatanungin kita, kung ibabalik ka sa buhay single at kung mag-aasawa kang muli, asawa mo pa rin ba ang pipiliin mo? Tandaan mo, wala naman talagang pinanganak na manloloko. Di lang talaga naitanim sa pag-iisip nila ang tunay na kahulugan ng seryoso, respeto at kontento.